Dumating na yung in-order ni Hapon na gaming chair kaya bago kami umalis ng bahay ay inassemble ko muna.
Hi,
Hello, minasan, konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog.
Las
Alas diyes ng umaga ay tinawag po ako ni Kenshi.
Sin
Sinabi nga po sa akin ng anak ko na merong box dun sa labas. Katapos ng dalawang araw ay dumating na nga po yung in-order ni Uncle yung Hapon na gaming chair.
Bin
Binuhat ko na nga po at ipapasok ko na dito sa loob. Si Kenshi naman po ay tinulungan pa niya ako. Kahit hindi niya mabuhat, at least tinulungan niya ako mga auntie.
Kahit
Binuhat ko papunta dun sa kwarto namin dahil dun ko po i-assemble.
Ginis
Ginising ko nga po kaagad si Uncle yung Hapon. Sabi ko dumating na yung in-order niya.
Niya.
Pagkatapos ko magbihis, eto na nga po mga auntie, mag-unbox na po tayo.
Yo.
Eto nga po pala ay nabili po ni Uncle yung Hapon sa Amazon.
Son.
Sobrang bilis nga lang po dahil dalawang araw lang ay dumating na po kaagad itong in-order niya.
Yeah.
Pagbukas ko ng karton, natuwa nga po ako mga auntie dahil napakaganda po ng gaming chair. Hindi ko nga lang po alam kung anong kulay ito, mint green ba o mint blue.
Blue.
Bago ko i-assemble ay nilabas ko muna lahat sa karton. Sabi ko kay Hapon parang mahihirapan ata ko dahil first time ko lang po mag-assemble ng upuan.
Ton. An.
Pinanood nga po sa akin si Hapon, sabi niya ay sundan ko lang.
Et.
Ito nga po yung unang inassemble ko, paa po ng upuan na merong gulong. Si Kenshi naman po parang alam na alam niya yung gagawin niya at tinutulungan niya ako mag-assemble. Kaya nga po pala bumili si Hapon ng ganito dahil luma na po yung upuan niya.
Ball.
Si Uncle yung Hapon kasi mga anti-gamer.
Niya.
Kahit na maedad na po itong asawa ko ay naglalaro pa po yan ng computer.
Ter.
Alam niyo po, hinahayaan ko lang po si Hapon kung ano po yung gusto niya.
Niya.
At least wala po siyang ibang libangan kundi yung computer games lang. Dahil pagod po si Hapon palagi sa trabaho, ayun po yung nagpaparelax sa kanya.
Lang. Niya.
Bale, tinutulungan nga po pala ako dito ng asawa ko na mag-assemble. Sa una ay medyo mahirap po ito i-assemble.
Ball.
Meron naman po itong instruction at pwede nating sundan.
Ball. Dan.
Bale, malapit na nga po pala ako ditong matapos. Ang bili nga po pala dito ng asawa ko ay mahigit thirteen thousand yen.
Pos.
Nung una po, pinapapili po ako ng asawa ko kung ano yung gusto kong kulay.
Yen. Kulay.
Sabi ko naman kahit ano basta maganda yung kulay. Kaya eto nga po yung napili ni Uncle yung Hapon.
Kulay. Para
Para sa akin maganda naman to at okay din naman.
naman.
Bale, malapit na nga po ako matapos. Eto na lang po yung ilalagay ko una. So eto na nga po, pagkatapos ng isang oras na pag-assemble ay sa wakas mga auntie natapos ko din.
Nan.
Meron nga rin po pala itong patungan ng paa. Kapag nangawit po yung paa natin, eh pwede natin itong ipatong. Habang busy-busy nga po pala ako kaninang mag-assemble, si Kenshi naman po ay busy-busy din. Tanong ko nga siya kung anong ginagawa niya, sabi niya sa akin ay gumagawa daw siya ng bahay niya.
Nun.
Pagkatapos ko mag-assemble, ay tinanggal na po ni Uncle yung Hapon yung dati niyang upuan.
At.
Tapos naglinis na rin po ako dito sa kwarto namin.
Min.
Pasensya na nga po pala kayo kung medyo magulo po tong kwarto namin. Pag merong maliit na bata sa bahay, ay hindi po talaga naubusan ng kalat.
Min. Lat.
Gaya po ng laruan ng anak ko, ay ayaw na ayaw po niyang pinapaligpit.
Pit.
Talaga hindi naman po habang buhay ay bata sila.
La.
Ito na nga po yung itsura ng gaming table ng asawa ko.
Ko.
Siyempre, upo din po ako dyan mga auntie kapag gagawa ako ng content.
Bago nga po pala kami umalis, eh naglinis muna ako ng konti dito sa kwarto namin.
Niligpit.
Pit din namin ni Kenshin yung mga laruan niya. Tapos ito naman pong karton na kinulayan ng anak ko, sabi niya po ay dyan daw siya matutulog.
Bahay.
Bahay daw niya kasi yan mga auntie. Pagkatapos ng ilang minuto, ay tapos na po ako maglinis kahit konti.
Te.
Samantalang si Hapon naman po pagkatapos na magbihis, naglaro po siya saglit.
S.
O diba parang bagets lang po si uncle niyong Hapon.
O.
Fast forward na nga po tayo mga auntie, pagkatapos namin mag-asikaso ay nagbiyahe na po kami papunta ng Matsumoto.
To.
Bali dumaan nga po pala muna po kami dito sa Family Mart para bumili po ng pagkain.
Bago.
Bago nga po pala kami umalis ng bahay ay hindi pa kami kumain. Kaya dumaan po muna kami dito para bumili.
N.
Fast forward na nga po, ito nga po pala yung binili namin sa Family Mart.
L.
Ito po yung pinaka-favorite ko, yung chicken nila.
Art. A.
Tapos bumili nga rin po pala ako ng strawberry yogurt.
Guard.
Pagkatapos po ng ilang minutong biyahe ay nakarating na po kami dito sa Matsumoto. Dito nga po pala sa store na to ay dito po namin nabili yung computer ni Uncle yung Hapon.
Pa.
Pasok namin dito sa store, ito po kaagad yung pinuntahan ko.
Ko.
Pangarap ko rin kasi magkaroon ng Dyson na blower mga auntie.
Kas.
Kaso nga lang medyo mahal pa po kaya pass muna. Habang naglilibot po ako, ay meron po ako dito nakitang mga murang cellphone. Bali second hand nga po pala itong mga to mga auntie, pero goods pa naman.
Phone.
Kaya po nitong iPhone fifteen Pro Max na nasa fifteen kalapad na lang. Meron din pong iPhone fourteen at saka iPhone thirteen.
Lang. Siyempre.
Siyempre, meron din pong iPhone sixteen. Meron nga rin po pala ako dito nakita mga vlogging camera.
Meron.
Kaya po ng D J I at saka ng Insta three sixty. Alam niyo po dahil nagbo-vlog ako ay ito po yung pangarap ko magkaroon ng bagong camera.
T.
Dati pangarap ko po ang D J I na camera pero ngayon ito na po yung pangarap ko, yung Insta three sixty.
T.
Kapag nakaipon ako, ala, bibilhin ko talaga yun mga auntie. Hindi naman masamang mangarap, malay natin.
Hindi. Ang cute! Insta. Ay, ang cute mga auntie, oh.
May nakita nga po ako ditong camera na napaka-cute.
Pala, oh, shoot, tapos print.
Pagkatapos namin tumingin sa Edion, eh nagpunta naman po kami dito sa Aeon Mall.
Bal.
Tumitingin nga po pala si Uncle yung Hapon ng cellphone. Habang busy-busy po si Uncle yung Hapon, kami naman po ni Kenshin, eh nagpunta po dito sa Kids Republic.
Phone. Dahil.
Dahil gusto po maglaro ni Kenshin, kaya heto mga auntie, pagbibigyan po natin siya. Ito nga po yung palagi niyang nilalaro, yung namimingwit ng isda.
Siya. Da.
Enjoy na enjoy po siya sa kakalaro habang inuubos niya po yung pera ko. Sobrang nakaka-enjoy nga po habang kumukuha po kami dito ni Kenshin.
Pagkatapos.
Tapos po maubos ni Kenshin yung pera ko ay eto na po yung nakuha namin mga auntie.
Diba?
Bale, nag-enjoy naman po ang bata. Pagkatapos namin dito sa Aeon Mall ay nagyaya na pong umuwi si Uncle yung Hapon. Fast forward na nga po pagkatapos ng ilang minutong biyahe ay nakauwi na po kami dito sa bahay. Pauwi po namin ay magluluto po ako dito ng adobong pakpak ng manok. Ito po ay nabili namin nung isang araw. Para hindi masira ay lulutuin ko na. Pagkatapos kong igisa yung sibuyas, bawang, luya ay nilagay ko na po itong manok. Sunod ko naman pong nilagay yung tubig at saka yung toyo. Para mas mabilis ay naglagay na po ako dito ng pampalasa. Na nga po pala habang wala kami ay nakapagluto na po yung binan kong babae. Ito na nga po pagkatapos ng ilang minuto ay tapos na rin po ako magluto ng pakpak. Tuyong-tuyo po itong pakpak ko mga auntie. So yun lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
Maraming salamat po. Dadan da sabi po sa inyo ah, tabaw.